Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So kahapon nga pala, eh meron nga ako na-receive na parcel. Nakakatuwa nga kasi kilalang kilala na nga ako ng rider dito sa amin. Anyway, eto nga pala yung karugtong ng mini vlog ko kahapon. Pagkatapos ko nga pala maglaba ng carpet ay sinunod ko namang magligpit dito sa may sala.
Pinag
Pinagpagan ko nga lang muna itong upuan namin dahil napakaaligasgas nga na naman. Naku po, ganadong ganado na naman nga ang Marcy Roxanne niyo sa paglilinis. Ikaw ba naman may bagong gamit na naman? Hindi ka ba sisipagin?
pag
Pagkatapos ko nga mawalisan yung ilalim ng upuan ay sinunod ko naman magpunas dito sa may pader. Napansin ko kasi na maalikabok na nga rin tong P V C tapos pinunasan ko na nga rin itong T V rack. Nako po, ayan, nauntog pa nga sa floor lamp kaya naman napansin ko na nga na maalikabok kaya pinagpagan ko na nga rin. Napansin ko na nga rin na maalikabok itong artificial plant kaya pinunasan ko na nga rin nang matapos kong punasan yung floor lamp. Nakakatuwa talaga tong side na to kasi nga napaka-aesthetic niya ng tignan. Ang hindi nga lang maganda dito sa may dining area namin yung upuan ko dahil color black pa nga rin. Iniisip ko nga balutan yung upuan namin dahil meron nga ako nung nakita sa Shopee, tig seventy-seven pesos, kaso nga lang iniisip ko baka dumulas lang dahil plastic nga lang itong upuan namin. So anyways, maiba nga tayo. Meron nga nagbigay sa daddy ng prutas at hindi ko nga alam kung ano nga bang prutas to at hindi rin namin alam kung paano nga kakainin. Mag-comment nga kayo kung alam nyo nga ba yung pangalan ng prutas na yon at kung paano nga ba kainin. At mabalik naman na tayo dito sa ginagawa ko. Inalis ko na nga lahat ng nakalagay dyan sa ibabaw ng ref dahil ang dami na naman nga nakalagay tapos pinunasan ko na nga rin. At napansin ko nga tong calendar ko na hindi pa pala updated kaya ayan, nilipat ko na nga siya sa twenty-four. Pagkatapos ko nga pala maglinis, eh, nagsalang naman ako dito ng mainit na tubig. Sa mga nagtatanong nga ako nangingitim ba to, so far hindi pa naman, pero bigyan ko pa rin kayo ng update after a couple of weeks o di kaya after a month ng paggamit ko nitong takore. At habang inaantay ko pa nga na kumulo yung tubig, eh naglagay muna ako dito ng tubig sa ref dahil wala na nga rin malamig. At maya-maya nga lang din kumulo na nga yung tubig kaya eto sinalin ko na nga dito sa thermos. Excited na ba kayo kung ano nga bang laman nito? Abay kahit nga ako excited din. Ang dami ko na nga napapanood na ibang mommy vloggers na nagsiswitch na nga sa ganitong lagayan ng condiments. Sa totoo lang, mas convenient kasi talaga to kasi yung akin talaga minsan nakakalimutan kong isara. Kaya naman saktong-sakto rin talaga to at napakaganda pa ng quality. Maganda nga dito pag umorder kayo sa kanila, eh meron na nga rin tong kasamang sticker kaya naman i-message na nga lang sila kung ano nga ba yung gusto nyong ilagay sa sticker. Pwede nga rin kayong pumili ng font at grabe, napakaganda nga ng pagkakabalot nitong mga to. Secure na secure talaga dahil kita nyo naman doble-doble nga yung bubble wrap. Airtight na nga rin to dahil kung mapapansin nyo, meron nga tong silicone dun sa pinakatakip. At kung i-compare ko nga dun sa nauna kong lagayan, eh mas maganda nga yung pagka-airtight nito at mas maganda yung quality. Kaya naman pwedeng pwede nga rin tong lagayan ng kape, asukal at creamer. Kaya naman kung naghahanap ka nga ng lagayan ng condiments ay very recommendable ko talaga to. At dito nga to ma-order sa The Tidy Little Home at yung link ilalagay ko sa may comment section.
Kaya naman i-check out mo na yan. Pwede nyo nga rin i-check yung kanilang store dahil napakarami pa nga nilang products like airtight container, tsaka yung mga pump bottle. At mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali, hinugasan ko nga lang muna tong mga lagayan ng condiments bago ko nga to sinalinan. Tuwang-tuwa nga ako dito, lalo na sa lagayan ng asin dahil kung mapapansin nyo, yung luma ko nga lagayan ay color green pa yung takip. Sa wakas nga, napalitan na rin ng aesthetic na lagayan. Sa mga nagtatanong nga ng links ng lagayan ko ng condiments ay isa nga to sa mga maire-recommend ko sa inyo. Napakaganda nga ng pagkakagawa nito. Meron na nga rin tong kasamang apat na bracket, apat na tox at apat na screw. Yung link nasa comment section. Pasensya na po pala sa lahat ng nagtatanong ng lagayan ko ng condiments dito ay hindi po ako makakapagbigay dahil D I Y lang po ito ng Daddy Gab. At mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko, hinugasan ko na nga tong luma kong lagayan. Iniisip ko nga kung ibibigay ko ba to kasi baka hindi to magustuhan dahil luma na nga at mahigit isang taon na to sa akin. Kaya naman sa may gusto nga nito at yung malapit lang sana at willing to pick up, mag-message lang po sa akin at kahit one year na to mahigit sa akin ay napakaganda pa rin naman dahil napakaingat ko sa gamit. At dito naman tayo sa shoutout. Shoutout po kay Norhana Basher Alim. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!